So One Punch Man Chapter two hundred fifteen at ang title nga nito eh What You Are. At sa cover page eh makikita nga natin dyan ang poging-poging si Amai Mask. Nagsimula ang chapter mga tol kung saan hawak pa nga rin ng clown si Sweet Mask sa kamay. Habang sumisigaw nga dyan ang hero na tumakbo na nga ang napakaraming taong nanunood dyan. Mamaya na nga lang daw siya magbibigay ng autograph at gagawin ang gusto ng mga ito. At ngayon eh talagang kailangan nga raw umalis ng mga tao sa lugar na yan. Pero dito nga eh talagang hindi naririnig ng mga tao yang si Sweet Mask at napapatanong nga ang mga ito kung may sinasabi ba ang hero. At ang iba naman sa kanila eh talagang chinicheer nga na manalo yang si Sweet Mask. Habang dito naman mga tol eh tuwang-tuwa nga si Pesky Clown at sabi niya nga dyan eh salamat kay Sweet Mask at dahil sa sikat na hero nga ito eh mas dumami yung crowd at mas nalakasan niya nga raw ito. Pag napatay niya nga raw yang si Sweet Mask eh talagang uubusin niya ang napakaraming mga taong yan. Nang sa ganun nga raw eh mas ibalita pa ang pangyayaring ito at mas lalo nga siyang makakuha ng atensyon. At lahat nga raw ng mga heroes na pupunta dyan eh talagang wawasakin niya. Siguradong marami nga raw magre-repost ng mga video niya sa internet at ibo-broadcast pa nga raw ito sa T V at radyo. At dahil doon lahat nga raw ng mga tao eh talagang walang tigil siyang pag-uusapan. Parang festival na nga raw ang mangyayari at siguradong mas magiging napakalakas niya. At makikita nga dyan na meron na ngang reporter dyan kung saan naglalaban si Sweet Mask at ang Clown. Ang ulat dyan ng babae eh meron raw special report dyan sa Narinki Amusement Park at talagang nagwawala raw ang isang disaster level wolf. Pero imposible nga raw na marinig nila yung mga pangyayari dyan dahil sa napakaraming mga crowd. Ang top A-class hero nga raw na si Handsomely Sweet Mask eh nilalabanan ng isang misteryosong clown. At ang performance nga raw na yan ng artistang hero eh talagang humatak ng napakaraming mga crowd. At habang nire-report nga yan, eh panay ang sabi ni Pesky Clown na more, more, more. Habang ipinapakita nga dyan na talagang patuloy nga ang pagdami ng mga nanunood online. At mukhang hindi na nga nakapagpigil dito si Sweet Mask mga tol, e punersa niya na nga yung kamay niya, labasan yung ugat niya dyan at parang mas lumaki nga ito. At mula nga dyan mga tol, eh talagang nakawala si Sweet Mask sa pagkakahawak ng payaso. Biglang-bigla nga dyan si Pesky Clown, naisip naman ni Sweet Mask na yung assessment niya nga raw sa sitwasyong ito eh talagang mali. Masyado niyang in-underestimate ang ability ng kalaban niya at ang monster nga raw na yan eh mukhang narating na yung disaster level demon o baka mas mataas pa. At grabe yung reaksyon ng clown dyan mga tol dahil nakasugod nga agad siya kay Sweet Mask. Hindi pa nga nakakalayo ang hero eh umatake nga agad ito. Buti na nga lang at nakailag dyan si Sweet Mask, sabay sipa niya nga sa hammer. Tumama nga ito sa unicycle at bumaon nga ang talim ng bike sa hammer ng clown. Dahil dyan eh talagang biglang-bigla ang payaso at kasunod nga niyan, ayan na nga!
Bagang! Binanata ng chop sa ulo mga tol ni Amai Mask ang clown na yan. Labasan na naman nga ang dugo sa bibig nito at parang luluwa na naman nga yung mata ng clown na yan. Natuwa nga dyan ang mga tao mga tol, pero grabe ang kalaban ni Sweet Mask. Mula nga dyan eh nahawakan nga nito ang paa ng hero. Sabay inahampas nga rito si Sweet Mask ng napakalakas patalikod at grabe nga rito mga tol ang reaksyon ng mga tao. Dahil mula nga dyan eh hawak na nga ng monster sa ulo yang si Sweet Mask at mas napakatindi pa nga ng ginawa ni Pesky Clown mga tol dahil sa paulit-ulit niya ngang inuntog sa sahig yang si Amai. Tumatawa dyan ang clown habang sinasabi niya na gusto nga raw ng lahat na makita kung papaanong miserableng mamatay ang si Sweet Mask. Habang yung mga tao naman eh talagang naawa na, sumisigaw nga sila at nagmamakaawa na tumigil na ang clown na yan. At dito sa live broadcast eh sinasabi nga ng reporter na nag-focus na nga raw ang monster sa pag-atake sa mukha ni Sweet Mask. At ngayon daw eh talagang wasak na wasak na nga ito. Kaya sana raw eh merong bumak up na hero. At yung mga taong nanonood mga tol eh talagang biglang-bigla napaka-cruel daw ng pangyayaring yan. Masama nga raw ito dahil sa mukhang mahihimatay na si Sweet Mask. Kaya sana raw eh tumigil na ang clown na yan. Pero mula nga dyan mga tol eh mukhang okay nga lang si Sweet Mask. Naisip niya na ang kalaban niya na yan eh isa ng dragon level monster. Sabay sipa niya nga dyan mga tol ng napakabilis at natapyas nga ang tenga ni Pesky. Sigaw nga dyan sa sakit ang clown mga tol habang nasabi naman ni Sweet Mask na hindi pa nga raw siya nakakatalo ng isang disaster level dragon. Tatayo na nga siya rito mga tol at makikita natin na grabe wasak na wasak na nga dyan ang mukha niya. Habang umatake na naman nga ang clown mga tol, napakatinding suntok ang tinamo dyan ni Sweet Mask. Grabe yung isang buong kamao nga ng clown na yan eh talagang saktong-sakto sa katawan ni Sweet Mask. Napakatindi nga ng tama niya dyan habang naiisip niya na hindi siya mananalo sa form niyang ito. At sa tindi nga ng suntok mga tol, lipad nga si Sweet Mask pataas at tumama nga siya mga tol saktong-sakto dyan sa may gitna ng Ferris wheel. Bumaon at dumikit nga dyan sa bakal si Sweet Mask mga tol habang naisip niya nga na hindi niya matatalo ang kalaban niyang yan sa human form niyang ito at kailangan niya nga raw i-release yung tunay niyang anyo. Pero talagang napakaraming araw crowd ang nanunood at kitang-kita nga rito sa taas ni Sweet Mask ang napakaraming mga crowd na yan. At dagdag niya pa nga eh ayaw niyang i-expose yung tunay niyang identity. At mula nga dyan mga tol eh nalaglag na nga siya mula sa napakataas na Ferris wheel na yan. Napakatindi nga ng usok dyan mula sa pagbagsak niya, pero ang mas matindi nga mga tol yung haligi ng Ferris wheel eh kumalas at tutumba na nga ito. Takot na takot nga yung mga taong nakasakay dyan. Napansin nga rin ito ng mga nanunood habang patuloy nga dyan ang pagtawa ni Pesky Clown. Napansin na nga rin ito ni Sweet Mask at grabe biglang bigla nga siya. At mula nga dyan mga tol mukhang matinding mission nga ang gagawin ni Sweet Mask at dyan ang nga pumasok mga tol ang pinakamalakas na kalbo. Mula nga sa pangyayaring yan mga tol eh naalala niya ang payo sa kanya ni Saitama kung saan sinabi nga dyan ni Kalbo na hindi naman daw ito patungkol sa kung ano ka Rather, eh kung papaano nga siya titignan. At after all, sila raw lahat eh talagang mga tao. Kumbaga mga tol, eh hindi nga mahalaga kung ano man yung itsura mo. At bahala na nga yung mga tao kung hindi ka nila magustuhan. At na kay Saitama nga talaga mga tol yung katangian na yon dahil sa hindi nga importante sa kanya kung hinahangaan nga siya ng mga tao. At nakita pa nga natin na talagang napakarami niya ang haters. At parang si Genos nga lang talaga dati yung talagang kinikilala nga siya. So naiintindihan mga tol ni Saitama na kahit nga naging isang monster etong si Amai Mask, eh talagang may mabuti pa nga rin itong katauhan at tao pa nga rin ito. Kaya dito nga mga tol, yung babagsak na Ferris wheel eh bigla na lamang huminto, na bigla na nga lang dyan ang napakaraming mga tao. At dito nga eh pinakita ang silhouette na hawak na nga nito ang poste ng Ferris wheel. At sa napakatinding last panel mga tol, ipinakita na nga ni Sweet Mask ang tunay niyang anyo. Yan na nga talaga yung monster form niya. Physically eh parang tao pa nga rin siya mga tol. Yun nga lang talagang kapansin-pansin na mas lumakas nga at mas lumaki nga yung katawan niya. At hindi na nga rin talaga mga tol makilala ang mukha dyan ni Sweet Mask. Solid na solid yung binitawang salita ng pinakamalakas na kalbo mga tol. Mas pinili nga ni Amai Mask na iligtas ang napakaraming mga tao kesa itago yung tunay niyang itsura. Sinunod niya nga ang payo ni Saitama, hindi na mahalaga kung pangit ang tingin sa kanya ng mga tao. Ang mahalaga eh nagawa niya nga yung tungkulin niya bilang isang hero, at sa ganyang form mga tol eh siguradong kayang-kaya niya na ngang talunin ng kalaban niya. Yun nga lang, after ng napakatinding laban na to mga tol eh talagang masisira nga yung karir ni Sweet Mask. Napakarami ng mga nanonood at talagang live nga ito sa T V at sa iba't ibang social media. Kaya lahat nga ng mga tao eh malalaman yung sekreto niya. Pero gaya nga ng sabi ni Kalbo mga tol, hindi mahalaga kung paano siya titignan ng napakaraming mga taong yan. Hindi naman siguro siya hahantingin ng ibang mga heroes dahil sa monster nga siya. After all, eh mas pinili niya ang iligtas ang napakaraming mga tao. So yun nga lang mga tol ang nilalaman ng chapter na to. Kung nagustuhan nyo nga, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kay palagi. Bagang!